Sino magtatrabaho kung lahat mayaman? Ha? Eh, milyonaryo ka, milyonaryo ako. Ba't mo papakalkal sa akin yung CR mo? Ba't ako magkakalkal? Eh, mayaman ka, mayaman din ako. Kaya bakit? Mahirap kasi ko, wala akong pera. O di may balance. Parang ganito yun eh. May nagtanong sa akin, "Brother Eli, ba't naman ang Diyos akala ko ba pag-ibig? Ba't hindi tayo pantay-pantay?" Abay, pagka pantay-pantay, hindi siya pag-ibig. Bakit? Ay, tanong nyo, pantay-pantay tayo lahat. Pantay-pantay tayo ng taas. 5'7" lahat tayo, kasing taas ko. Pantay-pantay tayo ng ilong. Pantay-pantay tayo ng bibig. Pantay-pantay lahat. Ha? Lahat pantay-pantay. Ano ang labas? Magkakamukha tayo. Di ba gano'n? Ha? Pag natulog ka, nagising ka uli, niyakap mo na, akala mo asawa mo. Bakit? Eh, kamukha rin ng asawa ni Teban yung asawa mo eh. Pantay-pantay lahat eh. Magulo mundo nun. May nagnakaw, hinabol ng pulis. Yun eh, kaya nagnakaw, eh, nakalingat yung pulis. Yung isa naman eh, kasi pareho ng itsura eh. Eh, di ba? Pare-pareho lalabas eh. Merong isang tao, sabi niya, nandun siya sa ilalim ng puno ng duhat. Nagpapahangin siya, nakita niya yung puno ng kalabasa doon. Ang lalaki ng bunga ng kalabasa, gapalanggana. Andun, kalabasa. Sabi niya, naisip niya, ba't yung kalabasa? Ang liit-liit lang ng puno, ang laki-laki ng bunga. Ito namang duhat, ang laki-laki ng puno, liliit naman ng bunga. Nag-iisip siya. Para bang nag-iisip siya, ba't ganun? Ang nangyari, humangin. Naku, nabagsak yung isang kumpol na duhat. Tumama sa ulo niya, kumpol, kumpol na duhat. Sabi niya, "Diyos ko, patawarin mo po ako." Bakit niya? Ba't niya sinabi, "Tama pala ang Diyos"? Kasi kung nagkataon yung kalabasang kumpol-kumpol ang andun yung bumagsak sa ulo niya, patay siya. Di ba? Ano, naintindihan niyo na, mga kapatid? O, naintindihan niyo? Huwag nating sisisihin ang Diyos. Huwag nating ku-questionin ang Diyos. Let us not question God. Let us study the wisdom behind each creation. Why? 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 There is a reason. Why are my eyes big? Because if they were there, it will be awkward. See? Why is your anus there? Why is it not placed here? It is very awkward if your anus will be here. So, the best place for your anus is there really. It is covered there. It will not harm you. See? Huh? Your eyes are there because this is the best place that the eyes should be. What God have made is the best. We have no business questioning Him.
We must not question Him. So, you are rich, good for you, because you are rich. But pay me. I will work for you. The reason why I'm working for you, because I do not have the money. So we will live in harmony with each other, rich and poor. But something must be understood. There will come a time when everything will be perfectly equal, and that is in the kingdom of God in heaven. Yan po ang dapat natin makita.